Nakuha pong pamaypay si Tito Ninyo, mayroon na po tayong pangkilaw. Ito po yung itsura niya. Ako po ay nakadalawang piraso na.
Sarap.
Hello mga katita Saning, welcome back po sa aking channel. At for today's vlog ay, at ayan po, at pupunta na naman po kami sa dagat. At ngayon po ay kami po ay mag uh, mangangawil naman po ng tawilis. Ayan po, at sana po ay wag po kayo magsasawa po sa aming mga content. At ito lang po talaga yung uh, aming content, dagat
Mama.
po. Ayan po, at kasama na naman po si Ken Ken. Uh, ngayon po ay may pasok po si Namika. Kaya kami lang po ang pupunta po ngayon sa dagat. At maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta po sa aming mga vlog. Thank you so much po. Ito si Tito ninyo atin hinugasan po muna niya yung kanyang styrofoam. Dadalhin natin yan?
Oo, wala tayong lamisa. Ito yung gagawin nating lamisa.
Ah, gag <laughs> gagawin po naming lamesa yung styrofoam dun sa bangka ni Tito ninyo. Naibaba na po yung bangka.
Balikan mo. Wala, yawan din sana ako.
Oo nga, balikan mo na lang dun yung salamin mo. Sayang din yun, ma.
Pa naman ang malayawan.
Ha? Oo nga. Mag-ano ka na? Yung balayawan po na nakuha po namin kahapon ay binigay na lang po namin kana Tita Ago. Sila na po yung nagluto.
Balikan ko at mag ano.
Wala yawan.
Iya. Gana, gusto ko ngayon yung may, ano yun, matinik. Yung, ano ba yun? Hindi. Yung bilog.
Tayom?
Oo, tayom. Yun, masarap yun pagka,
Kumakain ka dyan?
oo naman, Bisaya.
Yung sa akin, di ko mailunok ko yung kamo.
Oh?
Dala ng sana ko.
Sarap na sarap ako dun ah. Lalo na yan, may dala kaming kanin.
Ay, oo, tao.
Ay, kalasapan. Sila Tita Ago po pala ay nag, ano sila, nagtalakitok din. Hindi ko lang alam kung saan sila banda. Kaming nag-iikot-ikot na mga bangka.
Ma, punta din tayo sa mga bangka, ha?
Binalikan po ni Tito ninyo yung kanyang salamin. Para po ay, kung wala pong mahuli, ay mamalayawan naman daw po siya. Hintayin na lang natin si Papa.
Ay po.
<laughs> Ito po yung mga dala po naming baon. Meron po kaming dalang kanin, tsaka pinirito pong, yung pinangat ko po na oriles, ay pinirito ko naman po ngayon. At ayan po, at may dala din po kaming suka. Ito po ay galing sa boyfriend po ni Aika. Dumaan po siya kahapon, eh, hindi naman na namin na Kanda, dahil kami po ay nangawil kahapon. Buti po ngayon at medyo makulimlim pa. Pero mamaya po ito ay sobrang init na naman. Maaga pa po kasi, six thirty pa lang po ata ito. Bago po kami umalis sa bahay ay hinatid po na ni Tito Ninyo si Mika at Miko sa school. Para po ay hindi na po sila mamasahe. Makakasabay din po kaming bangka at sila din daw po ay mamamana.
Ayan po, lilipat po kami ng pwesto. Yan po.
Kalimutan yung ano, nylon.
Oh! Nagulat ko.
<laughs> Nagulat ka.
Dami mga bangka dun, oh. Galing. At may nakakita pa ako ng ano, starfish.
Ayun mo, daming dilis mo.
Ang daming starfish oh.
Ayun oh. Kala, hindi man makuha yan oh.
Ay, ano?
Dilis, ang dami oh.
Ay no, starfish.
Po, dito po sa malapit po sa isla ay may naglalambat din po.
May naglalambat.
Oo, oh, ano mo na yung ano nilalambat nila.
Patalay. <laughs>
<laughs>
Mayroon isa.
Starfish!
Uy, binigyan po tayo ng anong isda yan?
Yun na lang.
Anong isda yan? <laughs>
Binigyan tayo ng ano, binigyan tayo ng isda ng naglalambat.
Pangkilaw. Pwede bang kilawin yan?
Ay, starfish, oh. Ayun, oh.
Opo. Ano yung nahuhuli nila dyan mo?
Ha?
Ano pang mga nahuhuli nila?
Uh, pusit, ano.
Pusit yung dito lang sa tabi? Yung malalambot?
Kaya maligo kaya ako dyan.
<laughs>
Tara, punta tayo sa putipot.
Oh. Mamaya pupunta tayo doon. Kaya po, bibigyan pa po tayo ng isda.
Ulam.
<laughs> Thank you.
Okay.
Wow!
<laughs>
Ay, buhay pa yun, no?
Buhay pa, buhay pa.
Panoodin niyo yung nalambatan niyo bukas.
<laughs>
Eh, sa YouTube. Tita Saning Vlog.
And <laughs>
Vlogger na ako.
Tita Saning. Tita Saning.
Tita Saning.
Tita Saning Vlog.
Oo.
Mamaya pa yan i-upload. Bukas pa niyo mapapanood.
Hindi, mamaya. Gabi.
O mamayang gabi, mga alas diyes. Yan, yan po yung magbigay sa atin.
Ay, gala, kita mo yung kulay blue na yun? Ihuli.
Ang ganda ng ano mo, oh. Ang laki. Yan po sila ay tapos na pong maglambat.
Pa, pa, pa.
Bababa daw po si Tito Ninyo at siya daw po ay maghahanap ng tilik. Anong tilik dito mo?
Tayom.
Tayom.
Kaya lang wala tayong salok. Paano kung makakakuha nun? Hindi mo pwedeng hawakan yun. Ginaganso yun, tsaka ano ng salok. Masarap yun, yung suwaki.
Hmm, wala tayong salok. Swaki.
Saglit lang yan ikahawakan.
Makakuha po sana siya kahit dalawang piraso lang para po may pandagdag ulam po tayo.
Masarap yun sana kilawin.
Saglit lang yan ikahawakan.
Oo, tama-tama sa suka.
Sa ano yun sila? Sa, sa medyo may damo-damo. Hindi mo sinabi, malamig pala.
<laughs> Pamalay ko.
Huh?
Pa, ipunta mo ako.
Malamig daw po yung tubig.
Pa, hawa, ihahawak ako doon. I, idala mo ako doon pa. Doon na.
Hindi pa anak, maaga pa.
Tignan.
Sobrang linaw po ng tubig.
Pa! Pa!
Huwag baka may kati-kati.
Kiti-kiti? Ano?
Daming isda.
Anong nahuli mo?
Ang ganda ng ilal, ano. Oh, sobrang linaw.
Kung kailan walang pana.
Ito. Kinakain kaya ito?
Oo, shill yan eh.
Yan. Kinakain yun eh.
Ang ganda ng kulay niya.
Kinakain yun. Pwede yun hawakan?
Pwede. May nakuha din po si Tito ninyong ganitong shell. Ano pa? Hindi kaya umang to?
Hindi. Kita ko yan, nakakapit sa bato, nakadikit sa bato.
Hmm. Ah, <laughs> pamaypay.
Pwede, pwede. Hirap bunutin.
Ito.
Nakabunyo sa ano? Ano yung kalahati niyan eh.
Makati yan, ma?
Kaya po at may nakuha pong pamaypay si Tito ninyo, mayroon na po tayong pangkilaw.
Pamaypay.
Yung binigay po sa aming isda ay kinilaw niya po. Anong isda yung kinilaw mo mo?
Ayan.
Ha?
Tawag dito yung... Tawag dito sa amin, barasot.
Brasot?
Ma?
Yung may yung matulis ang tuka.
Wala tayong tubig?
Pero hindi man yung batala, yung kulay pula ang tuka.
Meron po.
Ano? Wala tayong tubig?
Meron po.
Ma, tubig nga.
Andyan daw kay Papa.
Pa? Tubig.
Hmm?
Tubig.
Saan?
Andyan sa ano natin.
Kain po tayo.
Kain po. Ano mas kin? Subuan ko.
Um,
Ito kumain dito rin.
Ito po ay pag-uwi na lang po ng sa bahay. Dito po kami sa malapit sa ano, isla. Ayan po yung isla natatanaw na.
Sarap.
Sarap. Sarap dito kumain.
Bakit?
Kaya lang nahirapan akong sumisid nito.
Ah, busog.
Busog. Dapat walang laman ang tiyan.
Sarap po sana kung may nakuha si Tito ninyo ng tinik. Yung pong bilog na may marami pong tinik ng saan mo ba siya mga ano?
Suwake.
Swaki naman po yun sa Tagalog.
Yung isa naman tawag na sa mga Bisaya, tuyom. Yung tinatawag ng mga Bisaya na tuyom, dito na sa amin, sa amin naman tayom.
Mm.
Huwag yan itapon sa dagat.
Meron nga ako nakitang ano sa vlog din.
Kawawa yung mga ano, isda.
Hmm?
Kinakain din yung itim.
Hindi, pwede na, pwede na tapon sa dagat yan dahil ano, ano din yan, pagkain ng isda din yan.
Kay, kay Biang.
Yung tinik kakain ng isda.
Yung si Biang. Sa isla nila. Kumakain sila ng yung kulay itim. Ang sarap ng ano, suka.
Hmm. Sarap yung suka na Eka. Yung pinamigay ni Eka, yung binigay ni ano. Sino ba na ito doon? Si Aldrin?
Pati po ngayon eh, hindi pa masyadong mainit.
Buti si Kinkin din nahihilo. Matibay ito sa ano.
Sanay sa ano yan, sa biyahe.
Hmm.
Kaya ba naman taon-taon bumabiyahe papuntang Mindoro.
Paminsan-minsan lang.
Minsan-minsan pumupunta ng...
Naka, nakalang balik lang sa dalawa, tatlo ba? Tatlo? Dalawa.
Ito po ay imbis po na December, December po yung pinakamalamig. February po, ah, January, February, ano, pinakamalamig po dito sa panahon. Ngayon po ay ano, parang nararamdaman na rin po namin yung lamig. Pero hindi pa naman.
Ano, ang alam ko nagkikwentuhan lang tayo.
Ano nga, ayoko na. <laughs> Cut na po. At muntik na po malaglag yung cellphone. May nadaanan din po kami dito ng mga nag... Ha, ano? Tayo mo. Ba't ang haba ng ano, tinik ano?
Hmm. Pag ganitong dilim, mas mataba yan. Mami.
Tumigil po uli muna kami.
Para nakakita kami, Shell!
<laughs> Kaya may, naka, may nakakita kaming chelo. <laughs> Ang dami na oh, halos papuno na yung banyera nila. Oo. Oh,
Eh, yan pala pang kuwan yan. Salok.
Ginaganso nila.
That's sweet pala.
May ganso ka, di ba? Ang dami na nilang nakuha.
Lapang tayo.
Wow.
Wala, pakuha yan.
Muk- mukhang kumain din sila.
Ganso. Oh.
Parang nagbaon din sila ng ano nila.
Oh, ba't hinawakan mo?
Ayun.
Yan talaga yan.
Hindi naman na ano yun.
Ha?
Naman yan pagbaliktad.
Ah, pagbaliktad.
Oh.
Pwede pala yan pagbaliktad.
Ayan po, si tito ninyo ay maghahanap din.
Purol yung tinik niya yan. Para
Swaki.
Tawa.
Pwede patesting.
Buah.
<laughs> Isa lang. Tikman lang natin.
Lang.
<laughs>
Dalaw!
Subukan ko na kung anong lasa.
Dalaw na lang kaya.
Linisan pa yan.
Ha?
Linisan pa yan.
Paano?
May yus-yusan kami dyan.
Ano yung ah?
Yung lambat.
Ah, may ano, para matanggal yung tinik.
Para malinis siya. Para matanggal ang tinik.
Ah.
Tanggalan pa pala ng tinik.
Oo. Subukan mo ba?
Tingnan nga natin yung isa, isang piraso.
Eh, subukan natin.
<laughs> Gagaling, ang gagaling nilang kumuha ng mga tayom.
Tingnan nga natin mamaya.
Dali ka muna dyan.
Ami! Tali, tali tayo kay Ami.
Dali ka muna sa bangka. Para di kayo mahirapan na kasasagwan dyan.
Kato, Infanta.
Dito yan.
Oh.
Ayan po yung nakuha nila.
Pinsan yan ng nanay ko ah.
Diyan kami sa Nauli.
Oh, si Kang Ami.
Ang haba ng ano, tinik.
O, dyan sa Wakay.
O, pinsan ng nanay ko yan. Pero tagagato kayo.
Ako, taga, galing ako Kato. Ito, dito palagi yan nagbibiyak.
Oo, nakikita ko yan. Madalas kay Pare Gigi.
Oo.
Sila pag nakakain daw ng ganyan, ano daw yan, pangpalakas.
Pampalakas ba?
Oo.
Kung talagang masarap ang gabi,
Pampalakas.
subukan.
Hindi ko pa yan nasubukan.
Palit natin yung ano. Ito muna sa'yo.
Tayo po, kami po ay tatali po muna sa bangka nila at sila po ay mayroon pong ano? Anong tawag doon?
Ha?
Anong tawag doon? Yung pinapa...
Tuyom.
Di, yung pinapalubog sa dagat.
Ha?
Para hindi siya...
Ay, nakatali yan sa bato. Tinali nila sa bato yan.
Ah, nakatali po pala yung bangka nila sa bato. Yan po, susubukan din po ni Tito ninyo na makahanap po ng tayom.
Tayo.
Paabot ng ganso.
Galingan mo pa ha. Ganso.
Malalim pala dito.
Dito po banda ay medyo malalim pa po dito. Ayun. Ano po pala yung ginagawa nila po para malinis po yung ano, para matanggal po yung tinik.
Anong hugasan yan?
Hindi ka na pong malaglag po aming cellphone.
Ayun!
Ah, may nakuha si Papa. Oh. Tito ninyo po ay may nakuha na rin.
Buti po't naagapan ko po na hawakan po yung cellphone kanina. Ayan.
Buti na hawakan mo.
Opo.
Di na, di nahulog. Dito pa isa oh.
Ito po, ito po pa naman ay sponsor po ni Ma'am Iris. Ating cellphone.
Cellphone.
Hello po, Ma'am Iris. Shout out po sa inyo.
Shout out po din sa kanila. Ate Ika.
Ah, sino pa?
At sa kanila, at, at sa kanila Kuya Gian. Vlogger na ako, di ba?
Marami din pong nakukuha si tito ninyo.
Ay, natanggal yung, ano, tinik.
Hindi, hindi. Mabilis po mapupuno yung kanilang banyera. Tatlo na po silang kumukuha. Ayan si tito ninyo.
May nakauli-uli. Huwag ka tumakas, bangka.
Huwag mo hilain ba para hindi tayo mabangga sa kan ano sa bangka nila. Ayan po at napuno na naman po uli nila yung isang banyera.
Banyera.
Lalagay na po nila dun sa bangka.
Ah.
Hindi siya pare sa suwaki na maliliit po yung ano, pwede mo rin pong hawakan. Pero ito, maano, mahaba po tapos matitigas po yung kanyang tinik.
Oh, mabalayawan. Yan, kinuputpun dyan.
Kukunti lang pala, napag natanggalan na ng tinik.
Oo.
Hi po. Ay,
Kulang pa yan.
Yun, ang dami.
Kaya pala malalakas ang katawan ng mga Bisaya dahil ano, ang kinakain.
<laughs>
Anong makain ba?
Tatay ko, haro dito eh. Tatay ko, haro. Bakit na pala yung bangka?
<laughs>
Ito na yung pangalan.
Yan po ay masarap din pong anuhan lang ng ano, suka.
kainin. At ano, asin.
Ayun. Ayun, natanggal na talaga yung mga tinik, oh.
Ayun, mga kinila.
Yeah?
Ay, nalinis na. Wala nang mga tinik.
Ano, linisan natin na lahat. Yan.
Lahat ng, lahat, lahat ng sirisan, meron.
Oh, meron. Yan ang lahat gamit namin.
Oo, oh, wala nang battery-battery.
Bali, tatlo pong banyera po yung nakuha po nila. Pero nung nali- natanggalan na po ng tinik ay isang, bar isang banyera na lang.
Nakita ko kaya nilapitan ko eh.
<laughs> Nalinisan na po yung tayom ay naging isang banyera na.
Pagbiyak kita? Ha?
Oh, isa.
Pagbiyak kita?
Ah, tikman natin.
Tikman mo?
Eh.
Tanggal na yung tinik.
Iba yung natitikman ko eh, yung swaki.
Pahingi nga!
Wala.
Yan mo na lang yan.
Tikim.
Ayun.
Di mo, yung tabo lang.
Ken, kunin mo na.
Tabo.
Ganito pagbukas yan, oh.
Saan tabo? Ay, saan hulog?
Matinik pa ha. Abot mo kay Papa.
Ayan.
Wala nang tinik yan.
Tama na.
Patingin nga ako na. Ito po yung itsura niya.
Titikim ka na. Na?
Iba po yung ano kasi ito po ma, ma ano, mahaba po yung kanyang tinik.
Nick.
Baka makatiyan sa loob mo, ha?
Ayoko pala alam.
Ito po yung kanyang laman.
Ayoko brown.
Ito po ay uh, pubuhusan lang po ng suka. Parehas lang ng lasa ng ano.
Sarap.
Wala pinagkaiba.
Sarap din pala.
Pag ano mo pa nga ako, ano, isa mo.
Isa pa?
Oo. Sila po ay nagdala na rin po sila ng kanin.
Gustuhan mo, ha?
Dito na po sila kumain.
Ma.
Diba, masarap talaga sa bahaw yan.
Ma. Mabuksan mo na yan. Mabuksan.
Ako po ay nakadalawang piraso na.
Sarap? Hmm?
Sarap.
Sarap?
Sanay kami kumain din sa Romblon noon. Mga bata pa kami.
Hmm? Pala? Ngayon lang ako makatikim yan.
Ah, para mas malasa siya kaysa sa ano. Tilik.
Sa
Sa tilik.
alam mo yung iba yan, sinasadya nila sa ano, sa ano, yung, sa ano ba yung sikat na ano? Na hindi yung pinupunta ng mga turista na oh, Siargao, Siargao ba yun?
Sipyang. Isla.
Oo. Sinasadya nila yan.
Lalagyan ko po ng suka. Hindi ako masyadong makakain doon sa ano.
Sarap na. Hmm.
Mauubos ko na nga oh. Nakailang piraso na ako.
Hmm. Ako na lang ang taga-video. Ikaw na lang ang taga-kain. Ha?
Bibidyo din kita.
Ha? Kahit di mo na ako videohan, basta makatikim din ako.
Sarap.
<laughs>
Sarap. Tapos um, sabayan ng suka ni na binigay ni Aldrin.
Sarap. Hmm. Hmm.
Salamat Aldrin sa iyong suka.
Hmm.
<laughs> Sarap.
Manyaman. Sukang manyaman. Ibig sabihin ng manyaman, masarap.
Ah, kaya pala sukang manyaman.
Mm. Mm. Manyaman. Ang, sa, ang sabi nila sa ano, Kapampangan, pagkaalam ko, manyaman ay masarap.
Mm. Dito na po namin pinagpatuloy yung kain namin dito sa ano. Pakilagyan mo nga mo ng ano suka.
Tanggalin mo muna ng ganon.
Ng gilid-gilid. Ay, naparami.
Hmm.
<laughs> Napadami.
Sarap.
Mapaki ano mga sara.
Ah.